Hello. Sa tuwing gagawa ako ng video, problema ako, no? Ang hirap ng sitwasyon. Binayaran ako ng nung August ng dalawang araw ko dito. Kasi nag-umpisa ako dito ng thirty-one. Tapos yung thirty-one na yun at saka one, binayaran ako. Ngayon, ang pasahod dito is dapat meron akong bangko. Hindi ako binaya, hindi, wala pa akong ano, bangko, bank account ba. Ngayon, binigay ko yung I B A N ng ang asawa ko. Dahil hindi sila talaga nagbabayad sa akin ng cash o di kaya cheque. Ngayon, binayaran ako ng dalawang araw. Nandun sa asawa ko. Hindi man lang sinabi sa akin. Ngayon, pagdating ko dito kanina, tinanong ako ng aming manager kung natanggap ko daw yung sahod ko noong August. Sabi, sabi niya na dalawang araw. Sabi ko wala akong tinanggap. Grabe talaga, no? Sabi ko walang sinabi yung asawa ko. Asawa mo na yun. Grabe talaga ibang lahi, no? Kung di lang talaga dahil sa gusto kong makapagtapos ng pag-aaral ng mga anak ko. Umuwi na lang ako.